Mga kapatid, welcome back muli sa ating channel. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Sumaatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, bigyan po natin ng pag-aaral itong title na ito, si Elias at si Juan Bautista. Ito po ang katanungan. Ito bang si Elias at si Juan Bautista ay iisa ba? Merong nagsasabi, hindi raw. May nagsasabi na, alamin natin kay Kristo kasi si Kristo ang may sabi na si Elias at si Juan Bautista ay iisa. Pero sa iba, sa mga naturuan o sa mga nagbabasa, sinasabi nila ay hindi raw eh. O basahin natin ang ganitong komento. Katulad po nito, mula po kay Reyes Renato, ang sinasabi po niya, si Elias nga ay si Juan Bautista daw. Pag sinabing daw, hindi siya agree na si Elias at si Juan Bautista. At ito ang ating alamin sa mga pananalita ni Kristo na si Elias at si Juan ay iisa yun. Base sa mga salita ni Kristo. Ibig sabihin, si Kristo hindi pwede magsinungaling. Kaya aalamin po natin. Ang nakakalungkot, dinuktong lang ito. Sabi niya, nakakaawa ang nakikinig at ia-adapt ang ganyang katuruan. O, dito natin. Nakakaawa daw. Ay di mas nakakaawa yung hindi a-adapt yung mga katuruan ni Kristo, no? Para sa kanya, hindi niya ina-adapt yan, ang ganyang aral. Ating aalamin sa mga katuruan ni Kristo. Kasi po, si Kristo ang ating susundin. Ito ang uli ang katanungan. Si Elias nga ba at si Juan Bautista ay isa? Para sa kanya, magkaiba yan. O, yan o. Si Elias nga ay si Juan Bautista daw. Pag sa may, may daw, may doubt. Ibig sabihin, hindi siya naniniwala na si Elias at si Juan ay iisa. Tingnan natin sa salita ni Kristo. Ito ang sinasabi ni Kristo. Mateo seventeen ten. Tinanong siya ng kanyang mga tagasunod. So, nagtatanong yung mga alagad ni Kristo. Ang sabi ganito, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo? So ngayon, ating uunawain po ang mga bagay na yan. Ang Elias na tinutukoy, sino yan? Di ba si Elias ay nasa lumang tipan? Ngayon, pa- bakit papasok si Elias sa bagong tipan bago pumasok ang Kristo?
So ang pag-uusapan natin diyan, sino si Elias na yan? Ngayon, ang ating aalamin kay Kristo o kay Jesus. Tutuloy po natin sa verse eleven. At ito ang sagot ng ating Panginoong Jesus. Sumagot si Jesus, totoo yan. Meaning, yung mga tanong po ng mga alagad niya na kung saan ay yung sinasabi daw sa kautusan ng mga tagapagturo na nabasa sa kasulatan na kailangan daw munang dumating si Elias bago dumating ang Kristo. Kaya sinasabi ni Kristo, ng ating Panginoong Hesus, totoo daw yon. Kailangan ngang dumating muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Meaning, mauna muna itong si Elias na ito para ihanda ang pagdating ng Kristo. Sino kaya ang tinutukoy na Elias na yan? Malalaman pa rin natin sa pahayag ng ating Panginoong Hesus. Ituloy lang natin sa verse twelve. Sabi sa verse twelve, ngunit sinasabi ko sa inyo, sabi ni Jesus, ngunit sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias. Sino kaya ang tinutukoy ni Jesus? Sino yung Elias na yon na dumating na? Tuloy natin. Kaya lang hindi siya nakilala ng mga tao at ginawa nila ang gusto nilang gawin sa kanya. Ganyan din ang gagawin nila sa akin na anak ng tao. Pahihirapan din nila ako. Tuloy po natin sa verse thirteen para maintindihan natin sino kayang tinutukoy na Elias. At narito po ang kasagutan sa verse thirteen. Basahin natin. At naunawaan ng mga tagasunod niya nang tinutukoy niya ay si Juan na tagapagbautismo. So malinaw po na yung si Elias, yun daw po si Juan Bautista. So yan po ang ating nailinaw dito po sa inyong mga komento na mula po kay Reyes Renato na kung saan ay hindi naniniwala na si Elias ay si Juan Bautista. So yun po ang sagot natin. Pero ewan ko bakit binigyan pa ng ganitong duktong na komento. Nakakaawa daw yung makikinig sa ating channel sapagkat ina-adapt daw ang ganitong katuruan. Eh tama naman po eh. Para sa kanya, ayaw niyang i-adapt na yung si Elias at si Juan Bautista ay isa. Dahil napatunayan naman natin, galing kay Kristo yung kasagutan na si Elias at si Juan Bautista ay iisa. Okay? So salamat pong muli dahil nakakuha na naman tayo ng tamang aral at katuruan ni Kristo at nagpalinaw na yung palang tinutukoy na Elias at yung pala si Juan Bautista. Okay? Hanggang sa muli po. Please like and subscribe to our channel para madagdagan ang ating kaalaman. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Amen.